If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fake news. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I put, so descriptive like an adjective. I gotta vent better against people who got it to be a negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this a basket. I can gas, think I'm okay and fast, But I don't know if that can erase all the past And the pettiness, a reflection of the emptiness Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious Habang naglalaban ng dalawang eskwelahan, nanunood naman ang grupo ng Kidra mula sa itaas ng kusali. sinabi ni Yoken kay Todoroki na mukhang naiiba ka sa mga talunan na to. Gusto mo ba akong labanan? Madami ka pang sinasabi, sagot naman ni Todoroki. <tod <noise> Don't lose when you're less When I get to choose what I do I'm like a weapon shark sharpest Man, even got hard, I'm ready to change Scars to envy, to win large and plenty I like to play fast, never change back Coming, coming I don't pay back Sinamantala naman ikenso Ang pinsal alias sushi Tinanong ni Kensho kung at Ujiyo, kung sino ang mas malakas sa kanilang dalawa. Or a nightmare scarring Hand me a drink Cause I think I'm going all in Get me a streak. Who can catch me when I'm falling Cover up my scars Flip the handlebars Crash it in my car Wake up in a bar I'll be a superstar Just have like my avatar This world is so kung sino ang mananalo. Sinabi ni Minami na mukhang mananalo ang mga mukhang roll -on. Kaya naman ipinigay na ni Ohashi ang pusta nito. Si Yuken naman ay hindi umubra kay Todoroki. Subalit sa laban na to ay nakakalamang pa rin ang Hausen. Nang maghaharap na si Sachi at sabakan at inaawat niya ang mga naglalaban. Kaya napalingon si Sachi at ito ang dahilan. Kaya nasipa siya ni Fujio. Sinabi ni Fujio, no? sa akin mo ibaling ang atensyon mo. Sinabi ni Sachi yun, no? magsisihan mo na ang mga kasalanan mo bago kita patayin. Nang magsisimula na silang maglaban, biglang dumating ang pangmalakasang truck ng Hoya At sakay nito ang mga part-time student. Sinabi ni Murayama na okay na yan ngayong araw. Tikil nyo na ang laban. Nakala ni Jammu na nandito ang mga part-time student para tumulong. Sinabi ni Fujiyono, hindi namin kailangan ng tulong nyo. Gumalaban kami para sa karangalan ng Oyahay. Sinabi ni Murayaman, tama ka. Subalit, kahit gaano kaastig ang tingin nyo sa sarili nyo ngayon, wala kayong dahilan para maglaban. Sinabi ni Sabakan kay na Nagising na si Sawamura at sinabi nito na hindi ang Oyahay ang may kagagawan ng pag-atake sa amin kundi ang grupo ng Kidra. Subalit, gusto pa rin sa laban ni Kiyoshi, binawalan ito ni Murayama, tapos ay ginawat ito ni Furuya, Sinabi ni Murayama na, ang mga sira ulong nagtutulak ng red drum sa Oyahay at Tuwaroshi City ay ang grupo ng Kidra, sinabi ni Furuya. na. ang sinasabi nila. Sinabi ni Sanchiyo, no? tumigil na kayo. Dito na nagtatapos ang laban. Sinabi ni Sanchiyo kay Fujiyo, no? kinatutuwa akong malaman na hindi kayo ang may kagagawan ng pag-atake. Tapos ay nagsimula ng maghiwalay ang dalawang grupo.